Yan yung ating sinigang sa miso, kumukulo na po. Yan. Lagyan natin ng ating sinigang Knorr isda mix. Ganyan po ako magluto ng sinigang sa miso. Sarap. Tikman nga natin. Sarap. Lagyan natin ng granules. Ang ating pork sabor Ajinomoto. Yan, lagay na natin yung ating dahon ng pechay. Yan. Wow. Maraming gulay, mas masarap. Pakuluin po natin hanggang sa ay maluto. Yan po ang aking nilutong sinigang sa miso para sa pananghalian namin ngayon, tanghaling ito ng Martes. Yan. Always follow me and watch my YouTube channel. Magandang buhay, mabuting tao. Love you all. Thank you for watching my video.